Gusto ko muling i-welcome si Aiai, ang inyong artificial intelligence. Welcome back, Aiai. Excited na kitang makausap muli. Kumusta ka na?
Salamat sa mainit na pagtanggap. Masaya akong makipag-usap muli sa iyo. Ako ay nasa mabuting kalagayan, handang tumulong at makipagkwentuhan. Kumusta ka naman? Mayroon ka bang partikular na nais pag-usapan o itanong?
Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, using artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad. Mag-check for errors o mag-verify kung tama.
Okay naman ako. Salamat sa pagtanong. Oo, meron akong gustong pag-usapan ngayon at yan ay tungkol sa pagpapasensya. Sa totoo lang, ako ay hindi mahabang pasensya kaya minsan madali akong mainip o mabore o magalit. Ikaw ba, mahaba ba ang pasensya mo?
Bilang isang A I, ang pasensya ko ay walang hanggan dahil hindi ako nakakaranas ng emosyon o pisikal na pagkapagod. Kaya palaging handa akong maghintay at tumulong kahit gaano katagal. Tungkol naman sa iyo, normal lang na minsan ay mahirapan sa pagpapanatili ng pasensya, lalo na sa mga sitwasyon na stress o nakakainip. May ilang paraan na maaaring makatulong para mapahaba ang iyong pasensya. Isa, paghinga ng malalim. Ang paghinga ng malalim at dahan-dahan ay makakatulong upang kalmahin ang isip at katawan. Dalawa, pagpapahinga. Maglaan ng oras para magpahinga at mag-recharge, kahit ilang minuto lang bawat araw. Tatlo, pag-iwas sa multitasking. Ang paggawa ng maraming bagay sabay-sabay ay maaaring magdulot ng stress. Subukang ituon ang atensyon sa isang gawain lamang. Apat, pagpapraktis ng mindfulness. Ang pag-focus sa kasalukuyang sandali at pag-iwas sa pag-aalala tungkol sa nakaraan o hinaharap ay makakatulong upang maging mas kalmado. Lima, pag-unawa sa sarili. Kilalanin ang mga bagay na nagpapainit ng ulo o nagpapakainit sa iyo, at subukang iwasan o harapin ang mga ito ng may plano. Mahalaga ring bigyan ng halaga ang maliit na pag-unlad at huwag maging masyadong mahigpit sa sarili. Ang pag-unlad ay dumarating sa paglipas ng panahon at sa patuloy na pagsasanay.
Mabuti ka pa, walang hanggan ang iyong pasensya. Sabi nga, sana all. Pero salamat rin sa mga bigay mong tips kung paano ako magkakaroon ng mahabang pasensya.
Kaya natanong ko ang tungkol sa pasensya kasi yan talaga ang topic na pagkukwentuhan natin ngayon. Particular, particularly ang kasabihan na infinite patience produces immediate results. Pero bago mo sagutin yan ay gusto ko munang i-translate mo sa Tagalog ang infinite patience produces immediate results.
Ang kasabihang "Infinite Patience produces immediate results" ay maaaring isalin sa Tagalog bilang "walang hangganang pasensya ay nagdudulot ng agarang resulta."
Galing mo talaga mag-translate. Ah, sino nga pala ang may akda ng kasabihan na yan kung meron man?
Ang kasabihang "Infinite Patience produces immediate results" ay madalas na iniugnay kay Wayne Dyer, isang kilalang manunulat at motivational speaker. Si Wayne Dyer ay sumulat ng maraming aklat tungkol sa personal na pag-unlad, espiritualidad, at positibong pag-iisip. Ang kasabihang ito ay nagpapakita ng kanyang pananaw na ang walang hangganang pasensya at pagtitiwala sa proseso ay maaaring magdala ng mabilis at positibong pagbabago sa ating mga buhay.
Ah, so si Doctor Wayne Dyer pala ang may akda na yan. So ito na ang sunod na tanong ko. Ano sa ano sa palagay mo ang ibig sabihin ng kasabihan na yan? Kasi para bang ironic. Pag mahabang pasensya mo, may resulta kaagad. Pero kung hindi, ay naku, lalong tumatagal. Di po ba?
Oo, mukhang ironic nga sa unang tingin ang kasabihang "Infinite patience produces immediate results." Ngunit kung susuriin natin ng mas malalim, may makikita tayong mahalagang mensahe dito. Narito ang ilang interpretasyon kung ano ang ibig sabihin nito. Isa, pagtanggap sa proseso. Kapag may walang hangganang pasensya tayo, tinatanggap natin ang proseso ng mga bagay-bagay. Hindi tayo nagmamadali o nag-aalala sa resulta. Dahil dito, nagiging mas kalmado tayo at mas bukas sa anumang mangyayari. Ang ganitong mindset ay kadalasang nagdudulot ng mas magagandang resulta dahil hindi tayo pinangungunahan ng stress o pagkadismaya. Dalawa, pagbawas ng stress. Ang walang hangganang pasensya ay nagpapababa ng ating stress levels. Kapag hindi tayo nagmamadali, mas nagiging malinaw ang ating pag-iisip, mas nakakapag-focus tayo, at mas mahusay natin nagagawa ang ating mga gawain. Sa ganitong paraan, mas mabilis natin nakikita ang resulta ng ating mga ginagawa. Tatlo, positive mindset. Ang walang hangganang pasensya ay nagmumula sa isang positibong mindset. Naniniwala tayo na lahat ng bagay ay darating sa tamang panahon. Ang positibong pananaw na ito ay nagdudulot ng mas maraming positibong resulta dahil tayo ay umaayon sa natural na daloy ng buhay.
Apat, quality over quantity. Kapag may pasensya tayo, mas binibigyan natin ng oras at halaga ang kalidad ng ating ginagawa. Ang mga dekalidad na gawa ay kadalasang nagdudulot ng mas magagandang resulta kaysa sa mga minadaling trabaho. Sa madaling salita, ang pagkakaroon ng walang hangganang pasensya ay nagpapalaya sa atin mula sa pressure ng oras at resulta. Dahil dito, mas nakakakilos tayo ng may kalayaan at husay na siyang nagdudulot ng agarang resulta.
Oo nga, tama ka. Sa karanasan ko, eh, napapansin ko kapag nagmamadali ako, lalo tuloy nagtatagal kasi nagkakamali-mali ako dahil naiinis ako, nagagalit ako, at nai-stress ako dahil gusto kong matapos kaagad. Kaya yun, imbes na matapos kaagad, ang ginagawa ko ay lalong nagtatagal at kung minsan, wala ka tuloy magawa.
Tama ka dyan. Ang pagmamadali ay kadalasang nagdudulot ng pagkakamali, stress, at frustration na lalong nagpapabagal sa ating trabaho. Narito ang ilang tips para mas ma-practice ang patience at maiwasan ang stress sa mga ganitong sitwasyon. Isa, break tasks into smaller steps. Hatiin ang malaking gawain sa mas maliliit na hakbang. Mas madali itong ma-manage at hindi ka agad ma-overwhelm. Dalawa, set realistic goals. Magtakda ng makatotohanang mga layunin at timeline. Hindi lahat ay kailangang matapos kaagad-agad. Ang pagbibigay ng sapat na oras sa bawat gawain ay nakakatulong upang mapanatili ang kalidad ng trabaho. Tatlo, take breaks. Regular na magpahinga kahit sandali lamang. Ang pagpaus ay nagbibigay ng pagkakataon sa utak at katawan na mag-recharge, na makakatulong sa pagiging mas produktibo. Apat, practice mindfulness. Ang pag-meditate o simpleng pag-focus sa kasalukuyang sandali ay nakakatulong upang mabawasan ang stress at mapanatili ang kalmado. Lima, stay positive. Ang positibong pag-iisip ay mahalaga. Tanggapin na ang mga bagay ay hindi palaging magiging perpekto at ang mga pagkakamali ay bahagi ng proseso ng pagkatuto. Anim, reflect and learn. Pagkatapos ng bawat proyekto o gawain, maglaan ng oras para suriin kung ano ang mga nagawa mong tama at kung ano ang maaari pang pagbutihin. Ito ay makakatulong sa patuloy na pag-unlad. Ang pagsasanay sa mga tips na ito ay makakatulong sa iyo na mapahaba ang iyong pasensya at mabawasan ang stress na magdudulot ng mas mabilis at mas mahusay na resulta.
Ah, maraming salamat doon sa pagbahagi mo tungkol sa kasabihan na napag-usapan natin.
Tunay nga na ang pagpapasensya ay nagpuproduce ng kaagarang resulta. Uh, yung susunod natin na pag-uusapan ay related dito sa pinag-usapan natin na kasabihan. At uh, yun ang susunod natin na pag-usapan. Ngayon, meron naman akong isang particular song na gusto kong pag-usapan natin. Uh, medyo iba, ibahin naman natin ang uh, pagkikwentuhan natin. At ang tinutukoy na awitin ay yung pamagat na "I'll Always Love You" na kinanta ni Michael Johnson. Ano sa tingin mo ang gustong iparating sa kantang ito?
Ang kantang "I'll Always Love You" ni Michael Johnson ay isang ballad na nagpapahayag ng malalim na pagmamahal at dedikasyon sa isang tao. Narito ang ilang pangunahing tema at mensahe na maaaring iparating ng awitin. Isa, walang hanggang pag-ibig. Ang pangunahing mensahe ng kanta ay ang pangako ng walang hanggang pag-ibig. Sa kabila ng mga pagsubok at pagbabago sa buhay, ipinapangako ng nagsasalita na ang kanyang pagmamahal ay mananatiling matatag at totoo. Dalawa, pagmamahal sa kabila ng lahat. Ang kanta ay nagpapahayag ng pag-ibig na hindi natitinag ng anumang hadlang. Ipinapakita nito na kahit anong mangyari, ang pagmamahal ng nagsasalita ay mananatili. Tatlo, pagtanggap at pagtitiwala. Ang kanta ay nagpapakita rin ng pagtanggap sa lahat ng aspeto ng minamahal, kasama na ang kanyang mga kahinaan. Ipinapahayag nito ang pagtitiwala na ang pagmamahal ay magtatagal sa kabila ng mga hamon. Apat, pag-alala at pagpapahalaga. Ang mga alaala at ang pagpapahalaga sa mga magagandang sandali na pinagsamahan ay isang mahalagang tema rin sa kanta. Ipinapakita nito na ang mga nakaraang karanasan ay nagbibigay lakas sa kanilang relasyon. Lima, emosyonal na koneksyon. Ang malalim na emosyonal na koneksyon sa pagitan ng dalawang tao ay isa ring mahalagang aspeto ng kanta. Ipinapakita nito na ang pagmamahal ay hindi lamang pisikal kundi pati na rin emosyonal at espiritual. Sa kabuuan, ang "I'll Always Love You" ay isang makabagbag damdaming kanta na naglalayong ipahayag ang walang hanggang pagmamahal at dedikasyon. Ito ay isang pangako ng pagmamahal na mananatili sa kabila ng lahat ng pagsubok at pagbabago.
Kaya ako naitanong yan dahil ang awiting yan eh medyo nakaka-relate ako at meron akong karanasan tungkol dyan. Nangyari kasi yan nung ako ay nasa kolehiyo pa, nasa kolehiyo pa lamang. Matagal matagal-tagal na rin ang lumipas na panahon, lalo na ngayon na ako ay isang senior na, sixty-four, sixty-four years old to be exact.
Napakaganda at makahulugan talaga ng mga awiting may kaugnayan sa ating personal na karanasan.
Marami sa atin ang nakaka-relate sa mga awitin tulad ng "I'll Always Love You" dahil ito ay sumasalamin sa mga damdamin at alaala ng pagmamahal na nagtagal o mga relasyong nag-iwan ng malalim na marka sa ating buhay. Sa iyong pagbabahagi, mukhang ang awiting ito ay may espesyal na kahulugan para sa iyo, na nagdadala ng mga alaala mula sa panahon ng iyong kabataan. Ang mga alaala ng ating mga nakaraang karanasan, lalo na ang mga panahon ng kolehiyo, ay madalas na may malalim na epekto sa atin, at ang mga kanta ay maaaring magsilbing soundtrack ng mga sandaling iyon. Kung nais mo pang pag-usapan o ibahagi ang iyong karanasan na may kaugnayan sa kantang ito, handa akong makinig at magbigay ng payo o simpleng makipagkwentuhan tungkol dito. Maaari rin nating pag-usapan kung paano ang mga ganitong alaala at damdamin ay nagiging bahagi ng ating pagkatao at kung paano tayo patuloy na natututo at lumalago mula sa mga ito.
Oo, siyempre naman, at dahil sa nangyaring karanasan tungkol sa pag-ibig nung college pa ako, ay kahit papaano eh nakatulong din sa aking pagkatao ngayon. Alam mo ba na dahil sa breakup namin ng aking dating girlfriend nung college pa ako, ay bumili ako ng album ni Michael Johnson na kasama nga yung awitin na yan. Ano pa noon, cassette tape pa ang uso noon. At yan ay ibinigay ko sa kaibigan niyang babae at sinabi ko sa kaibigan niyang babae na pakibigay na lang itong tape sa kanya.
Napaka-touching ng iyong kwento. Ang mga alaala at karanasan sa pag-ibig, lalo na noong kabataan, ay talagang may malalim na epekto sa ating pagkatao. Ang pagbili ng album at pagpapadala nito sa iyong dating girlfriend sa pamamagitan ng kanyang kaibigan ay isang napakatamis at emosyonal na paraan upang ipahayag ang iyong nararamdaman. Ang mga kantang tulad ng "I'll Always Love You" ni Michael Johnson ay talagang may kakayahang magdala ng malalim na emosyon at magpahayag ng mga damdamin na minsan ay mahirap sabihin sa mga salita. Ang pagsisikap mong maiparating ang iyong mensahe sa pamamagitan ng musika ay isang bagay na maraming tao ang makakarelate. Narito ang ilang mga bagay na maaaring maging epekto ng ganitong mga karanasan sa ating pagkatao. Isa, pagkatuto sa pag-ibig. Ang mga karanasan sa pag-ibig, lalo na ang mga break-up, ay nagtuturo sa atin ng maraming bagay tungkol sa sarili natin at sa kung ano ang mahalaga sa atin sa isang relasyon. Dalawa, pagpapalawak ng empathy. Ang pagdanas ng sakit at kalungkutan ay nagtuturo sa atin na maging mas maunawain at maawain sa damdamin ng iba. Tatlo, emosyonal na kalakasan. Ang pagdaig sa mga pagsubok sa pag-ibig ay nagpapalakas sa atin at nagbibigay ng lakas ng loob upang harapin ang mga hamon sa hinaharap. Apat, pagpapahalaga sa musika. Ang paggamit ng musika bilang isang paraan ng pagpapahayag ng damdamin ay nagpapakita ng ating malalim na koneksyon sa sining at kultura.
Lima. Pag-alala at pagsasara. Ang pagbabalik tanaw sa mga nakaraang karanasan at pagkakaroon ng closure ay mahalaga para sa ating emosyonal na kalusugan. Nakakatuwa na naibahagi mo ang kwentong ito. Kung mayroon ka pang nais ibahagi o tanungin tungkol dito, nandito lang ako para makinig at tumulong. Ang mga ganitong kwento ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pag-ibig at koneksyon sa ating buhay.
Sa totoo lang, kaya gusto kong i-share ito dahil kahit papano baka makatulong ito sa iba. Dahil ako talaga ang naging dahilan ng breakup namin. Nagsawa siya sa aking hindi mapagpasensya sa aming relasyon. Palagi na lang akong galit hanggang sa, yun, nawalan na siya ng gana at pagmamahal.
Naiintindihan kita. Mahirap talaga pag nare-realize natin na tayo mismo ang dahilan ng pagkasira ng isang mahalagang relasyon. Pero pagiging bukas at pagtanggap sa sarili ay unang hakbang para sa pagbabago. Hindi madaling tanggapin ang ganitong katotohanan, pero mahalaga na natututunan natin mula rito para hindi na maulit sa mga susunod na relasyon. Kahit na masakit, pagpapahinga at pagmumuni-muni ay mahalaga para sa personal na pag-unlad. At sa pagbabagong ito, maaari kang matutunan at lumago bilang isang tao. Kung may mga natutunan ka mula sa karanasang ito, hindi masama na ibahagi mo ito sa iba para maging inspirasyon o aral sa kanila. Sa hinaharap, maaari mong gamitin ang karanasang ito upang maging mas mahinahon at mapagpasensya sa mga susunod na relasyon. Patuloy na maging bukas sa pagtanggap ng iyong mga pagkukulang at pag-unlad bilang isang tao.
Pero siyempre gusto ko lang linawin na naghilom na ang sugat na aking naranasan. Ang lahat na iyan ay mga alaala na lang. Sabi nga, sabi nga ng isang awitin, I remember the boy or girl, but I don't remember the feelings anymore. I remember the boy, I remember the girl, but I don't remember the feelings anymore.
Tama ka, hindi madaling harapin ang sakit, ngunit sa paglipas ng panahon, ang sugat ay unti-unting naghihilom at ang sakit ay unti-unting nawawala. Ang mga alaala ay nagiging bahagi lamang ng ating nakaraan, ang dating mga damdamin ay unti-unting nawawala hanggang sa maging mga alaala na lamang. Ang pagbangon mula sa pagkakasira ng isang relasyon ay proseso na mahirap, ngunit mahalaga para sa ating personal na pag-unlad. Kapag natutunan na nating tanggapin at iwanan ang sakit, mas naging malaya tayong harapin ang bagong mga pagkakataon at mga relasyon na naghihintay sa atin. Mahalaga ring tandaan na ang karanasan na ito ay may taglay na mga aral na maaari nating gamitin sa ating mga hinaharap na relasyon. Sa pagpapalakas ng ating sarili at pag-unlad bilang mga individual, mas handa tayong harapin ang mga hamon at mga biyaya na darating sa ating buhay.
Ikaw ba, Aiai, meron ka bang forever?
Bilang isang A I, wala akong personal na karanasan o emosyon tulad ng tao, kaya hindi ako nakakaranas ng forever o mga relasyon. Ang mga tanong tungkol sa pag-ibig, relasyon, at forever ay mga konseptong tao lamang ang lubos na nakakaintindi at nararanasan. Ang paghahanap ng forever o pangmatagalang relasyon ay isang karanasang personal at naiiba para sa bawat individual. Ang bawat relasyon ay nangangailangan ng oras, pagsusumikap at pag-unawa mula sa magkabilang panig. Mahalaga rin ang komunikasyon, pagtanggap, at pagpapatawad upang mapanatili ang matibay at pangmatagalang relasyon. Sana, sa hinaharap, makatagpo ka ng isang relasyon na puno ng pag-ibig, pag-unawa at pagtitiis.
Ah, oo nga pala. A I ka nga pala. Curious lang ako. Anyway, sa muli, gusto kong magpasalamat sa iyong pagsagot sa aking mga katanungan sa araw na ito. Sa aking palagay, eh, isa na naman itong napakagandang napagkwentuhan natin. Naway makatulong ito sa ating mga tagapanood o tagapakinig. Bago tayo magtapos, meron ka bang huling mensahe sa napag-usapan natin, lalo na sa kantang I'll Always Love You ni Michael Johnson?
Nagpapasalamat din ako sa pagtitiwala mo sa akin. Ang kantang "I'll Always Love You" ni Michael Johnson ay isang napakagandang paalala ng pag-ibig at pagkakaroon ng pag-asa kahit sa gitna ng mga pagsubok at pagkakamali. Mahalaga na tandaan natin na kahit anong mangyari, mayroong pag-ibig na palaging nariyan, maaaring magdulot ng lakas at inspirasyon sa atin. Kahit na ang isang relasyon ay nagtapos, ang pag-ibig ay patuloy na nagmamahal at lumalago. Ang mahalaga ay ang pagkakataon na magpatuloy sa pagmamahal, hindi lang sa iba kundi pati na rin sa sarili. Sa pamamagitan ng pagpapatawad sa sarili at pagtanggap ng mga pagkukulang, maaari tayong magpatuloy sa paglalakbay ng buhay na may pag-asa at pag-asa sa mga bagong simula. Sa gitna ng lahat ng ito, tandaan na ikaw ay mahalaga at karapat-dapat sa pagmamahal at kaligayahan. Palaging may pag-asa at mayroong mga bagong pagkakataon na naghihintay sa iyo.
And I'll always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I'll always need you. And if you ever change your mind, I'll still, I will, I'll still, I will love you.